<laughs> Rinig na rinig ko. <laughs> Ayan. <laughs> Okay. Doris, this is the final question or the tiebreaker question. Walang timer. The question is, kung kaya mong isakripisyo ang isang personal na pangarap upang malutas ang isang suliraning panlipunan, gagawin mo ba ito? Bakit oo? Bakit hindi? Muli, kung kaya mong isakripisyo ang isang personal na pangarap upang malutas ang isang suliraning panlipunan, gagawin mo ba ito? Bakit oo? Bakit hindi? One more time. Kung kaya mong isakripisyo ang isang personal na pangarap upang malutas ang isang suliraning panlipunan, gagawin mo ba ito? Bakit? Bakit hindi?
Definitely gagawin ko po ito. From the word itself, sakripisyo. Nangangahulugan po ito na kapag nagsakripisyo ka, magbubunga ito na maganda. Naniniwala po ako isasakripisyo ko ang isa kong pangarap, personal kong pangarap. Dahil naniniwala po ako, alam ko po sa bandang huli, kapag may sinakripisyo ako, ako po yung taong sumusugal. Sumusugal po ako lalo na alam kong may maganda itong outcome. Katulad ko po, nabanggit ko po kanina, pangarap ko po maging guro. Hindi ko po pipiliin maging guro, lalong-lalo na kung may sakit ang pamilya ko. Dahil naniniwala po ako na mas uunahin ko na gastusan ang may sakit kong pamilya kaysa punan ko yung pangarap ko sa ngayon na maging isang guro. Dahil naniniwala po ako sa pagsasakripisyong ito, magbubunga po ito ng kaalwanan sa aming pamilya. Ito po ay malaking suliranin at nangangahulugan lamang po ito, kapag nagsakripisyo ka, tinatawag natin itong tough love. Mas priority mo ang ibang tao nang sa ganon, yung ibang tao ang tatamasa ng kagandahang iyon. Maraming salamat po.
Let's find out who will be crowned as fifth Binibining Ikatlong Lahi 2025. Sino kaya? Again, our first runner-up will receive 4,000 pesos in cash, and our title holder will receive 7,000 pesos.
Sino kaya? Siguro maalin sa dalawa. If I remembered, Morris ay first runner-up last year. Ilang beses? Tatlong beses ka ng first runner-up. Alright, limang beses ka ng runner-up. Okay, tingnan natin kung aayon sa'yo ang gabing ito or mananatili ka pa rin first runner-up at ang bagong reyna naman ay si Queen Ashley from Barangay Calayo. Pero bago yan, palakpakan naman natin ang ating dalawang candidates at lahat ng candidates, of course, lahat na nag-effort ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magbato-bato pick na lang po. Okay? Meron na? Meron na? Ay! Ayan. Printing na, printing. Alright, ang una kong tatawagin ay ang ating first runner-up. Meaning to say, ang hindi ko po matatawag will be our title holder. And our Binibining Ikatlong Lahi 2025 first runner-up is candidate number Our first runner-up is candidate number. Wait lang daw. Basta ako alam ko na. Once again, our first runner-up is candidate number 6.
With the average score of 91%, our first runner-up is candidate number 6, and our fifth Binibining Ikatlong Lahi 2025 title holder with an average score of 95.8 is candidate number 4. All right, thank you so